May bago na naman tayong pag-uusapan, sir. Ayan, ha?
Bagong luma ba yan o bagong bago?
Bagong tanong sa lumang bagay. Ano?
Okay.
Kasi ito actually matagal na natin napag-usapan ito dun sa mga nakaraan nating mga episode. Pero itong pag-uusapan natin na luma ay tax declaration na naman, yung tinatawag natin tax dec.
Tanong.
Ayan.
Okay. Tungkol saan sa tax dec?
Ito. Ano daw ang mas matimbang sa larangan ng pagpapatitulo ng lupa, sir, ha? Yung taong ang pangalan ay nasa survey o yung tinatawag nating survey claimant o yung pangalan ng taong nandun sa tax declaration. So, parang magkaiba ang nasa, mas magkaiba ang survey claimant at magkaiba yung pangalan nandun sa tax declaration.
So, gusto ng 1v1. Parang laban, ano.
Hindi laban, sir.
Gustong timbangin, ano. Pero bago natin timbangin yan, ano, kasi ganito kasi yan eh, Atty. Katigbak eh. Itong bagong mga rules natin ngayon. Bago ka magkaroon ng tax declaration, bago ka issue ng assessor ng tax declaration, isa sa mga requirement diyan ang approved survey plan.
Ayan, approved survey plan.
Ayan,
So, mauuna dapat ang survey plan kasi sa kanya ibabase yung tax declaration. Parang gano'n.
yung tax declaration, yung approved survey plan, pwedeng makuha yan sa cadastral record, ano, yung tinatawag natin cadastral list of claimant.
Yung lumang survey, ano.
Survey, or pwede naman dun sa bagong survey din.
Yan. Ibig sabihin, pwedeng magpa-survey ng panibago, no, kung walang kadastro.
Kung at ang tama. At ang tinitingnan dyan ng assessor, eh kung ito ay nasa pangalan mo.
Mm.
Kung ang survey ay nasa pangalan ng aplikante ng tax declaration, eh walang problema.
Hindi ito yung tinatanong ng ating kaisama, ano.
Hindi yung tinatanong kasi walang versus ito eh. Hindi nagkalaban eh, ano?
Oo, walang kontrobersya.
Oo. Pwede rin kasi na ang tax declaration, ang survey ay nasa pangalan ng tatay.
Ah, pero magkamag-anak. So, anong dapat gawin doon?
Magkamag-anak. Eh, kinukuha din ng assessor yung kung ano man yung dokumento na nagsasaad kung paano ka napasayo. Maaaring extrajudicial settlement yan.
Ah,
Na sa pagkakataong ito, yung nagbibigay o nag-a-apply ng tax dec, wala sa kanya yung pangalan, pero kamag-anak.
So kailangan lamang ng mga dokumento or kailangan niyang patunayan na ang tax declaration, kung paano napunta sa kanyang tax declaration, parang susundin niya
Kailangan ng sundan niya na pag nag-a-apply ka ng tax declaration.
kung anong connection niya.
Ayun, kailangan sundin niya doon sa pinanggagalingan ng survey niya. Ngayon, ang tanong dito, Maaaring naglalaban na sila, no? Yung may hawak ng tax declaration ay iba doon sa may hawak ng
Nakapangalan, kung saan nakapangalan si survey.
yung survey claimant. So pagka ganyan, Atty. Katigbak, ang kailangan nating tingnan dyan ay sino ba ang nakaposisyon,
So, sino ang nakapwesto sa lupa?
nakapwesto sa lupa.
Okay.
Mahalaga ito dahil kasi kung halimbawa, ang nakapwesto sa lupa ay yung survey claimant,
Oo, so, malamang-lamang.
eh, mag-apply siya ng tax declaration niya.
Lamang. Oo, bakit wala sa kanya ang tax declaration, eh samantalang siyang nakaposisyon?
Oo. Siya ang nakaposisyon. Maaaring mag-apply siya ng tax declaration niya.
Tax declaration.
Kasi itong lahat ng ito, ano, kaya nagkakaroon ng labanan dito, malamang nag-a-apply na ito ng patent.
Oo, may naghahabulan na kasi meron na nagpapatitulo na, gusto magpatitulo.
Na may nagpapatitulo na at yung may hawak ng tax dec ngayon ay nabigla nung malaman niya na may ibang pangalan
Hindi na nagpa-survey, may approve survey.
na nakalagay sa survey list of claimants sa DENR. So ngayon, pagka ganyan na nangyari, tinatanong ka ngayon ng DENR, parang assessor, kung papaano napunta sa'yo ang lupang ito.
Kung papaano na ipangalan din sa iyo ang tax declaration na nasa ibang tao naman ang survey.
Okay. Kung hindi mo kayang ipaliwanag kung papaano napunta sa'yo, pero ikaw ang nakatira doon, may pag-asa ka ba?
Ay, dyan na siguro pumapasok ang ating bagong batas, ano? Yung 11573.
573. Republic Act 11573. Na ano ba ang sabi dito?
Yan, yung Republic. Ang sinasabi kasi sa batas na ito na kung ikaw mismo bilang isang tao ay mahigit 20 taon nang nakatira o nakapwesto sa isang public land, isang lupa na pagmamayari ng pamahalaan na wala pang titulo.
Alienable and disposable yan.
Alienable, disposable agricultural land, walang titulo.
Walang titulo. Walang titulo.
Ha? At yung 20 taon mong ito ay nakaposisyon ka dito nang hindi ka open,
Open. Notorious. Exclusive.
continuous, tuloy-tuloy sa mahigit na mahigit 20 taon, ay maaari kang mag-apply ng titulo.
Continuous. Yung mga ganong mga salita, no? Maaari ka na mag-apply. So, hindi na masyadong matimbang yung survey claimant.
Oo. Sa ganitong pagkakataon, mas matibay yung 20 taon mong pamumosisyon.
Kasi sabi na ng batas eh, ano?
Sabi ng batas.
Sabi ng batas, pag 20 years na, at open, exclusive, alienable, iyo na yon.
Oo, pwede mo nang applyan.
Hindi mo na kailangang sundan yung bagting ng Ng transfer of rights.
Oo. Hindi na. Kasi on your own right, ang batas mismo nagsabi na yung claim mo dyan, eh, kakampihan na ng pamahalaan.
Hindi na. So masalimuot pala yung labanan ng 1v1 na yan, ano?
Yes, sir. Hindi yan basta-basta.
Hindi basta yung halimbawa, eh, lupang survey claimant versus lupang tax dec. Kailangan pang lagyan natin ng konting impormasyon pa, no?
Oo, kailangan ng may dagdag na kwento dyan para mabuo kung ano ba talaga ang tamang proseso na dadaanan.
Ayun. Oo. So, laging lamang dito ang actual occupant, no?
Kapag, lalo na kapag ka ang inyong lupang pinepwestuhan ay wala pang titulo, yung untitled public land.
So, kailangan mong tipunin ang mga dokumento na nagsasabi na ikaw ay nandito na ng mahigit 20 taon, ano?
Yes, sir.
Para mag-comply ka sa 11573. Pero to sigurado eh, kahit anong a-applyan mo, kailangan mo ng tax declaration.
Yes, sir.
Yan.
Requirement yan na kailangan ito ay dineklara mo na sa pamahalaan na ikaw ang magbabayad ng buwis dito.
Requirement kasi yan eh. Bago ka makagraduate dito papuntang titulo.
Titulo.
So, kumbaga, pwedeng nasa ilalim ba si cadastral claimant? Nasa ilalim ba si survey claimant? Kumpara dito sa nasa tax dec?
Ay, hindi. Depende na yan sa sitwasyon.
Depende sa sitwasyon. Ano?
Oo, nasa kwento yan.
Pagka yung nasa tax dec, eh matagal na na nakapwesto. Ano? Eh paano kung halimbawa ito ay nangungupahan?
Matagal nakapwesto. Ay, iba na usapan yan.
Hindi nananalo ang nangungupahan.
Hindi nananalo nangungupahan dahil yung mismong
Hindi. May-ari.
may-ari, at saka hindi, yung mismong ikaw sa sarili mo na ikaw ay nangungupahan, hindi ka naman mangungupahan sa sarili mong pagmamayari.
Lupa. <laughs> Okay.
Kaya ka umuupa kasi hindi sa'yo yun.
At may ibang may-ari.
May ibang may-ari.
Ayan.
Ayan ang ano.
So, mga kababayan, ito na naman ang sagot namin sa palaging tinatanong na tax declaration. Ito pong muli si Atty. Erwin Tiamson at sana ay patuloy kayong sumubaybay sa aming palatuntunan na to.
At ito naman po si Atty. George Katigbak nagsasabing maraming salamat at stay safe. Para sa karagdagang kaalaman at mga usapang lupa pa, like, share, and follow our social media platform.